Hello, good morning po sa ating lahat. Ito na naman si Kabayan HK Vlog nyo dito sa Hong Kong. At ayun nga, sobrang maulan ngayon dito sa Hong Kong. Yan o. Rainy day in Hong Kong ngayong araw na to. At tayo ay papasok sa trabaho kaya mag-MTR tayo kaysa sa mag-bus. Kasi kung sa bus medyo makakamura sana tayo. Ang problema, medyo maulanan tayo habang tayo naglalakad sa papuntang trabaho natin. Kaya ay mag-MTR. Although medyo mahal, kaya okay lang. Hindi naman tayo mababasa. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ayan o. Oh, lakad tayo. Oh, ayan o. Lakad tayo papuntang MTR. Sobrang maulan ngayon. Ayan o. Ganda naman at medyo malamig kasi talagang lately nitong August napakainit dito sa Hong Kong. Grabe kainit. Hindi lang yung init na talagang mainit, talagang malagkit pa. Kaya yun. Ayan. Sana eh, magbabas tayo dahil nga sa sobrang katamaran natin magdala ng payong. Ayun, dito, tabi-tabi na lang tayo. Oo. Ayan. Tabi-tabi. Para hindi mabasa. Oh. Sobrang tamad kasi magdala ng payong. Kaya yun. Gusto nababasa. Hirap-hirap kasi may dala ng payong. Kaya ano. Nag-ano na lang ako, naglakad. So, yun. Okay, ito. Ito ang North Point Station. B1. Dito tayo sasakay, mga kabayan. Para at least eh, mabilis, accurate, and then di tayo mababasa. Labas na tayo ng bus. Di ba? O, yun. North Point Station. Oh, yan na. Oh, North Point Station. Going down. Pababa tayo, mga kabayan. At Tawag ako. Kaya lang yung number 3. Hindi ko alam kung ano yun. Ito, North Point Station to, guys. Dito tayo mostly bumababa sa MTR. Ayan. So, palpak tayo dito, guys. Soup. Oh, 40. May 54 pa yung octopus natin. Octopus lang kasi yung ginagamit at saka ano, convenience kasi octopus dito. Sana magkaroon din tayo niyan sa Pilipinas. Hindi yun yung octopus na kinakain. Ano yung tawag lang nila? Octopus card. Yun. Oops. Daming tao, no? Kasi umuulan eh. Tsaka guys, late na rin naman yung pasok ko ngayon. Kaya ano, hindi pa ganitong kadami pag rush hour. Mas malupit pa dito. Ngayon, medyo late tayo. Kaya ganito. Ang time ngayon kasi is 11:34. Sensya na. Oh, 11:34 na nga. Ayun. Ito yung Kennedy Town. Kennedy Town going to Central. Dumadaan dito yung Central. Oh, kukunti lang yung pasahero ngayon. Ayan o. No, yung kukunti lang. Kaya ano, maganda. Magandang sumakay kasi 11 na nga. Di ba? So, waiting tayo ng train. Ayan guys, oh, 11:37 na. 27 degree. Pero mainit pa rin. Ayan. Ayun guys, nakaugong na. Dadating na yung train. Umuugong na kasi. Ayan, oh. Umuugong na. Basta umuugong na, dadating na yung train. Ayan. Ganito kaya yung mangyayari sa Pilipinas? Ganito rin kaya kaganda yung ginagawa nilang subtunnel sa Pilipinas? At ganito ka-accurate ang oras. Ayan, ayan na yung train guys. Oh. Oo. At sobrang malamig dito guys, hindi ka papawisan. Oh. Malamig siya sa ilalim. Yun. Ayan guys. Oh. Oh, sobrang lamig dito sa train. Ayan siya. Maganda maganda dito sa train ng Hong Kong. Talagang accurate. Tapos eh malamig. Hindi nagkakaroon ng aberya. Yun. Oh, yun, may sasalita pa.
請勿靠近車門。請不要Please stand back from the train doors.
Fortress Station. Tin Hau Station. Tin Hau. Causeway Bay Station.
請勿靠近車門。
Causeway Bay Station, guys.
Please stand back from the train doors.
Nakakaganda dito, guys. Yan, may mga priorities yung train dito. Dalawa yan every
請勿靠近車門。請不要靠近車門。
Yun. Ang naupo dyan, buntis, may kalong na bata, pilay, matanda.
Please stand back from the train doors.
Mga kabayan, ang maganda dito sa train na ito, hindi ka maliligaw kahit maguhang ka, basta marunong ka lang bumasa. Buong Hong Kong malilibot nito ng isang araw, sobra pa, kahit kalahating araw lang, wala pa. Siguro 4 hours makakalibot ka dito. Huwag ka lang lalabas. Ayan. Yan yung impormasyon, napaka-informative ng train na ito. Saan ka pupunta, kung dito, kung dito, sa airport. Huwag ka lang lalabas, makakaikot ka na makakaikot ka. So, nandun tayo ngayon sa Wan Chai Station. Color coding sila, hindi mo napapansin.
Okay, yes, thanks.
Wan Chai Station. Color coding. Oh, basta tingin mo lang yung color. Basta ang color ka, hindi ka maliligaw. Napaka-informative ng train na ito.
Please stand back from the train doors.
Wan Chai Station tayo.
仲要有啲人着佢件膠衫，跟住咧，
Admiralty Station. Dito tayo, guys. Dito tayo bababa. Dito tayo sa Admiralty. Ito ang pinakang-busy stasyon dito, guys, sa Admiralty. Alam mo kung bakit? Kasi nandito lahat yung mga lugar na pupuntahan mo dito maglilipat ng tren. Yun. Ayan, oh. Kaya napaka-busy nitong Admiralty Station. Ito yung isa sa pinaka-busy sa Hong Kong Line. Ayan. Kaya pupunta ka ng Kowloon, punta ka ng Ocean Park, nandito. Dito lahat ng New Territory. Kaya ano, napakalaki nitong Admiralty Station na to. At napakalalim, guys. Grabe ang kalalim nito. Tingnan mo. Pakita ko sa inyo, guys. Siguro mga, kung sa isang building, mga 20 floor na ito kalalim, guys. Nilaliman nila ng nilaliman. Sino? Baga hinukay nila ng hinukay ito. Oh. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan, oh. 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 Ayun yung ano, oh. Ayun yung ibabaw, oh. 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 Yun yung ibabaw, oh. Oh. Gaano ka kalupit ang Hong Kong gumawa ng mga tunnel sa ilalim. Oh. Oh, yun. Tapos hanggang dun sa ilalim. Ilang ano yan. Lahat ng level na yan dinadaanan ng train. Oh. Aba. Eh, ikaw na. O, tingnan mo naman yung escalator na yan. Talagang siguro kahit daan libo pasahero, every minute kayang i-accommodate niyan. Oh. Oh. Pwede ka pang, kung talaga nagmamadali ka, padaos-os ka doon. Hindi, joke lang yan, joke. Yan, oh. Grabe, grabe yung ginawa nila dito sa Admiralty. Talagang napakagaling. At mukhang napakatibay talaga. Oh, tignan mo yung ilalim ng escalator, oh. Papunta sa taas. Oh. Diba? Ikaw na. Oh, oh, dito may train pa rin dito. Oh. At tayo ay exit na. Yan yung papuntang Kennedy Town. Yan yung sinakyan natin. Ayan, oh. Ito yung interchange kung saan-saan itong ano.
往堅尼地城列車即將到達，請先讓 車上乘客落車。
Ito. Ayan, oh. L1, L2, Chai Wan to Central, magkabaligtaran. Ayan, Sheung Wan to Kennedy Town. Transfer lobby. Ayan, may Lo Wu pa, oh. Going to China. Ayan, oh. Lo Wu, Lok Ma Chau.
請 小心月台空隙，請小心月台的空隙。
South Horizon, papuntang
Please mind
Ocean Park. Yan. Napaka ganda dito, hindi ka talaga maliligaw kahit ikaw ay tatanga-tanga. Yan, oh. So exit na tayo. Oh, may mga TV pa, oh. Talagang mawiwili ka rin. Oh, ito naman. Yung pa-exit na yan, oh. Oh. Tara tayo dun sa bayaran. So itong Admiralty Station talaga, ito yung intersection na napaka-busy. Every day. Kaya siguro ang laki ng kinikita ng MTR dito. MTR is ang tawag sa train. Ayan, oh, kita mo naman, kompleto. Oh. Oo. Tsaka napaka bilis ng bayaran. Oh, ito lang, octopus na ito. Ito yung octopus card na kung tinatawag dito sa Hong Kong. Ayan, oh. Oh, itap mo lang. Yun, 720. Ayan, malalaman mo na. Oh. So ito yung mapa ng lugar na pupuntahan mo. Ayan. So hindi ka mawawala, di ba? Ito na, oh. Oh, andito ka. Oh, you are here. Oh. So hindi ka mawawala. Ayan lahat yung information. Oh, ito mo si Lolo, oh. Mukhang nawala yan. Nagbabasa.
Nope, nope.
Oh, di ba?
<laughs> No.
Oh. Ayan yung information. Oh. Di ba? Ito yung mga sa exit kung saan ka pupunta sa Admiralty. Oh, di ba? Okay, may TV pa. Oh, ikaw na. May TV. Oh. Ano yan? Siguro 70 inches yan. Uy, galing. At dito kompleto rin, guys. Lahat ng mga bilihan nandito. Wala lang yung mga damit. Pero sa Central meron damit dito. Ayan, oh. Inumin, pagkain, almusal, andito na lahat. Yun, oh. Tinapay. Bangko, dito rin. Yun. 7-Eleven. Yun. Babalik nga pala tayo dito sa Octopus card na to, no? Na ginagamit namin. Ito yan, no? Napaka-convenience gamitin. Ang gagawin mo dito, kung wala ka, punta ka doon sa MTR o sa 7-Eleven station, bibili ka. Di ko na alam kung ano dati, 150. Tapos may lamang 50. Hindi ko na rin alam ngayon kasi matagal na ito sa akin. Almost, ano na to, 10 years na yata o ako.
Lahat ng bus, MTR, lahat ng transportation mode, pwede mo itong i-top up. Yun. At hindi lang yun, pati sa 7-Eleven, 7-Eleven, department store, na may octopus card, pwede mong i-top up basta may laman. Ngayon, kung maubusan ng laman, pupunta ka na naman sa 7-Eleven, o Circle K, o MTR station sa baba, doon ka pwede mag-load. Yung iba nito, ginagawa ng ano, parang wallet to. Wala na, hindi ka na magdadala ng pera. Ito na lang, octopus na lang. Basta top up ka lang ng top up. Yun guys. Yun ang kagandahan nitong octopus card na ito na para sa atin ay beep card. Pero yung beep card ay car lang. Dito lahat. Lahat ng bibilhin mo, pwede mong i-top up yan. Basta may laman. At pwede siyang magkarga hanggang 2,000 Hong Kong dollar. Yun, no? Lolang lola. Yun guys. Nakalabas na tayo dito sa MTR station. Nandito na tayo sa Admiralty Station. Yun. Ano lang, siguro mga 10 minutes lang MTR North Point to Admiralty Station. So, babas tayo. At dahil nga umuulan guys, ay kailangan nating sumugod sa ulan. Ayan o. Dahil sa katamaran natin magdala ng payong, sugod tayo sa ulan. Pero dyan lang naman yung sakyan natin. Lahat ng bus dito, may TV. Yun o. Kung anong oras aalis, yung number 12A, eh, 2 minutes. At saka isa pa sa magandang katangian dito sa Hong Kong guys. Pag ikaw ay sasakay ng bus, parating may pila. Hindi yung sisiksik ka doon sa unahan. Ito guys, hindi. Pipila ka. Ayan o. Pila. Pila kami dito. Although naulan, dito kami sa may bubong ng konti. Ayan. Mga bus. Yung kagandahan dito guys, hindi yung siksikan. Talagang ano, mapapansin mong napaka-organized ng mga tao dito. Pipila ka. Yan ang tawag dito eh. Talagang organized sila. Hindi kagaya sa atin. Sana ganito rin, no? Hindi pa naman ang huli, hindi pa naman huli. Meron din naman sa ating pumipila, kaya lang eh, kailangan mong turuan. Eh, dito talagang hindi mo na kailangan turuan ng tao. Automatic. Hahanapin yung dulo ng pila pag ikaw ay sasakay sa isang bus.
請檢查八達通收費。
Ito guys, so kahit sa bus, oh, may mga priority seat. Sa isang bus, may apat na upuan na priority seat. Ayan. Dito. Puro matatanda, buntis, may kapansanan lang pwedeng sumakay dyan. So, pag bata ka pa at naupo ka dyan, eh, makapal na mukha mo. Guys, baba na tayo. Yuhu! Baba na dahil nga matigas ang ulo, walang dalang payong, ayan. Yun. So guys, maraming salamat sa pagsama sa pagpasok ko. <laughs> So, thank you sa ating mga subscriber. Salamat, maraming salamat sa inyo. Bye!